Guys, and welcome back to another video today. So, andito tayo ngayon kasi sasabihin ko, matagal na nawala yung ads ko guys. Yes guys, mga two months or three months yun. So, kakakuha lang ni Mami sa post office nito guys. Yan, Google AdSense. <laughs> Excited na ako guys. May ads na ako ngayon. Baka. Yan. So, yes guys, dalawa pa. Isa yung dati. <laughs> So, ito yung una guys. Hindi pa na-set na-receive. So, nag-send na naman si Mami. Yan. Dalawa na sila. Yan. Yung tagal namin hinahanap yung pin, andun pala. So, yes guys, nawalan ako ng gana kasi, kasi wala pa akong ads. Ngayon lang ako magpo-post. Wala akong content ngayon, pero magko-content ako, iisip pa lang ako. Anong kulay ito? Ah, sorry guys, baka masakit sa mata niyo. Ito ay ay laser. Ito yung ilaw. <laughs> Yan yung ilaw, tapos ito yung laser. Yan, on off. Kakat na yun. So, okay. So, kukumusta natin. Ay, ipapakita ko yung mga yan. Ay, ipapakita ko yung laruan ko. So, at first, ito. Ito yung binlog ko sa, ano, sa, um, sa birthday ko ng nine years old at sa birthday ko ng ten years old nung nag-aayos ako. Hello guys! Birthday ko! <laughs> So, yung itlog niya noon, uh, andito na guys, ito lang. Kunin ko lang. Ito yun guys, kakakuha ko lang dito. Basa. Bakit basa? Sinabi mo guys. Pinapalaki ko, andyan na ako, sobrang laki niya. Mga ganito yata yung kaliit niya. Yan. Paa niya. Yan lang. Oh. Ito yung ano niya. Dinosaur to eh. Bakit dragon to? Ha? Ano ba to? Dinosaur to. Itlog niya to. Ay. <laughs> Itlog. Ano? <laughs> Yan guys. Yan. Ito yung content ko ngayon eh. Oh, tapos na to. Ito si baby dinosaur. Yan. Pinapalaki ko. Basa. Ha, basa.
Next is, is uh, ano to guys? Uh, yung parang, wait lang. Nakita niyo na? Nakita niyo na? Si Woody. Si Woody! Yan, sa Toy Story. Oh. Kumusta ka na, Woody?
Hello! I'm Sheriff Woody, but you can just call me Woody.
Okay, Woody.
I'm part of the Roundup Gang with Jesse, Bullseye, and Stinky Pete.
Okay, Woody. Where's your hat? Yeah. We B B.
We keep the Wild West safe from bandits and varmints of all shapes and sizes.
Balls like yourself. Goodbye, Woody. Yan na, tumakbo na siya. Ay, wait lang. Papakita ko. Hindi ko sinulat to, guys. Yan, oh. Yan, Andy. Tapos sinulat ko to. Ay, dyan. <laughs> Tapos meron pa to. Ito yun. Ang dumi niya. Tignan niyo, guys. Lalaser na kita. Ah? Robot? Lang, guys. Oh, no. Basta alam niyo na yun, guys, na vlog. And nawala yung isang battery niya. <laughs> Nawala yung isang battery niya, kaya ayaw. Basta ipapakita ko na lang. Yeah. Meron din siyang ganyan, no? Hindi ko sinulat yung Andy, pero sinulat ko yung Hyzen. Yan. Ito siya. Ito yung laser niya, guys, na pag i-open mo, tsk, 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 parang laser din. Yan. Asan yung laser ko kanina? Le-laserin na kita, guys! <laughs> Oh, so, uh, yan, guys. Lang. Pag i-open nyo to, lalabas yung wings niya. Oh, yan, oh. Ay, pwede pa pag walang ano. So, yan, guys. Ito yung ano niya. May pindutan, may pindutan siya dito. Tapos, karate chop! Uh, ay, <laughs> hindi na bumalik ni. Yan, guys. Tapos, may sasabihin siya. Blah, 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 blah. Yun lang, guys. Siya. At, ang next ay si, wait lang, guys. Take your time, take your time, take your time. Dinigin nyo to, guys.
Yun na guys. Yan na. Ah, alam na niya yun. <laughs> Si Boxer. Diyan guys. Oh, lalakad siya. Lakad. Lakad. Hindi siya mak- Oh! Oh! Pum dito eh. Nasa kwarto ako. Diyan siya guys. So, ala, umiikot-ikot lang siya. Yan guys. Yan siya, si Boxer. Oh, pag-igagan. Oh, nahilo na. Tapos pag ibaliktad natin, uutot. Hintayin nyo lang. Iiyak pa siya, tapos uutot. Oh, iiyak na siya. Ah. Oh, nahilo na. Mutot. <laughs> Ito yung pantay ko guys. I-watch niyo yan, yung mga ganun. So, yan yun guys. May nakita kong, may nakita kayong Rubik's Cube kanina. Uh, ito lang yun guys. Rubik's Cube lang. Nasolve ko lang isa. Ang next ito ay Nintendo Switch. Nung birthday ko ng ten years old, ito yun yung yan. Nakalak. Yes, nakalak. Yan. So, bumili ako ng case niyan dyan. Oh. Yan. Yan yung mga pindutan niya. one, two, three, four, one, two, three, four. Basta andyan, guys. Nilagyan ko ng mga ganyan, ng mga kulay. At ipapakita ko yung case niya. Yan siya, guys. Pag i-open nyo, makikita nyo. Ito yung lalagyan ng Nintendo Switch. Tapos, ito yung mga lalagyan ng mga ganyan. Play. At ito yung mga lalagyan ng mga kahit ano. Lalagyan muna natin doon. Ang next ay so, next na guys. <laughs> So, yan guys. Yun na. So, uh, thanks for watching. So, for today's video, yan, yan yung mga, ito, mag-watch kayo dyan, uh, pipili lang kayo dito or dyan. Pero, uh, yan guys. May mga videos na nakikita nyo gano'n guys. Dyan, dyan, dyan. So, yan. May nakikita kayo na videos? Yes guys. Yan yung mga videos ko noon. O, nawala na. O, meron ulit. <laughs> So, yes guys. Thanks for watching. Ngayon ako nakapag, nakapag-video kasi, yan guys. Yan. Inaayos muna ni Mami. So, Goodbye, guys. Ilang kalat na. Ay, nakabidyo pa. Bye, guys. <laughs> Bye, guys.